Ang kanilang talento sa pag-arte ang nagpasikat sa kanila sa showbiz. Ngunit maliban dito, nais din nilang magbigay ng serbisyo sa bayan. Sila ang mga artista na tumatakbo ngayon sa pagka-vice gobernador, vice mayor at konsehal. The Philippine Showbiz List presents mga artistang tumatakbo na Vice Governor, Vice Mayor at Konsehal sa eleksyon 2025. Councilors: Enzo Pineda. Ang mahalal na konsehal ng District 5 ng Quezon City ang pinupuntirya ng Starstruck 5 First Prince. Noong October 1 sa unang araw ng paghahain ng Certificate of Candidacy para sa midterm elections, kasama ni Enzo ang kasintahang si Michelle Vito at ang kanyang inang si Macy Pineda. Sa kumikwestiyon sa pagpasok niya sa politika, binigyang diin ni Enzo na alam niya ang malaking kaibahan ng showbiz sa bagong mundo na tatahakin. Pero di umano, handa na siyang maglingkod sa bayan dahil alam na niya ang mga gagawin at ang kanyang mga responsibilidad. Nang tanungin tungkol sa kanyang mga prioridad na proyekto, sinabi ni Enzo na patuloy na siyang nagsasagawa ng mga medical missions sa iba't ibang barangay. Alfred Vargas. Kasama ang non-showbiz wife na si Yasmin Espiritu Vargas, noong October 2, naghain si Alfred ng kanyang kandidatura sa pagtakbo muli bilang konsehal sa ikalimang distrito ng Quezon City. Siya ay nagsilbi bilang kongresista ng nasabing distrito sa loob ng tatlong termino at bago yon, naging konsehal siya ng ikalawang distrito ng lungsod. Aiko Melendez. Si Aiko ay kasalukuyang nagsisilbi bilang konsehal ng Quezon City mula sa ikalimang distrito simula noong 2022. Isang posisyon na dati na niyang hinawakan mula sa ikalawang distrito mula 2001 hanggang 2010. At para sa 2025 elections, muling kakandidatura si Aiko para sa ikalawa niyang termino sa 5th District ng lungsod. At para sa kapwa niyang celebrity na pumapasok sa politika, binibigyang diin ni Aiko na hindi sapat ang pagiging celebrity at kailangan nilang paghirapan ang kanilang pwesto. Ryan Yllana. Kabilang sa Yllana Brothers na naghain ng kanyang kandidatura para sa 2025 election si Ryan. Siya ay tumatakbo bilang re-electionist councilor ng District 2 ng Parañaque City. Ara Mina. Kasama ang nakababatang kapatid na si Christine Reyes, nagsumite ng COC si Ara noong October 7. Tumatakbo siya bilang councilor sa District 2 ng Pasig City sa ilalim ng tiket ng negosyanteng si Sarah Discaya na makakalaban ng incumbent mayor ng Pasig na si Vico Sotto. Sa pagpasok sa politika, sinabi ni Ara na handa na siyang tumakbo ngayon. Ilang eleksyon na ang nagdaan kung saan lumulutang ang pangalan niya na isa umano sa mga tatakbong artista. Pero ngayon lang daw siya natuloy dahil sa alam niyang physically, mentally, and emotionally prepared na siya. Nang matanong patungkol sa batikos sa mga artista na sumasabak sa politika, ayon kay Ara, wag naman daw sana lahatin kung may bad experience sa iba. Umaasa siya na mabibigyan ng chance at hindi hahayaan na masayang ang boto ng mga tao sa kanya.
Joaquin Domagoso. Katulad ng kanyang amang si Isko Moreno, tatahakin na rin ni Joaquin ang politika. Ang maging konsehal ng unang distrito ng Maynila ang target niya para sa 2025 elections, sa ilalim ng partido ng ama na muling kumakandidato bilang mayor ng nasabing lungsod. Maricel Morales. Matapos ang halos 6 na taong hiatus sa politika, ang dating beauty queen actress ay nagbabalik sa pamamagitan ng pagtakbo bilang konsehal sa Angeles City, Pampanga. Opisyal niyang inihain ang kanyang Certificate of Candidacy sa huling araw ng pagsusumite na nagmamarka ng kanyang hangaring muling pumasok sa political arena. Si Maricel ay dati nang nagsilbi bilang konsehal sa loob ng 9 na taon at nakilala para sa kanyang mga kontribusyon sa komunidad. Mocha Uson. Ang mahalal na 3rd District Councilor ng Maynila ang pangarap ng actress-vlogger na si Mocha Uson sa ilalim ng partido ni Isko Moreno. Cai Cortez. Ang mahalal na konsehal ng Taytay Rizal, ang pangarap ng komedya na si Cai Cortez. Nagsumite siya ng kanyang Certificate of Candidacy noong October 7. 3 araw bago nagdeklara si Cai ng kandidatura, nanumpa muna siya bilang opisyal na miyembro ng Nationalist People's Coalition na isa sa kanyang mga hakbang sa pagpasok sa mundo ng politika at public service. Abby Viduya Yllana. Si Abby, na kilala sa dating screen name niyang Priscilla Almeda, ay sinabak na rin ang politika. Kakandidato siya na konsehal ng ikalawang distrito ng Parañaque City sa ilalim ng partido ng Team Bagong Parañaque. Susubukan ni Abby na humalili sa posisyon na mababakante ng mister na si Jomari Yllana sa 2025. Marjorie Barretto. Sa edad na 50, muling susubukan ni Marjorie na pumasok sa politika matapos maghain ng kandidatura bilang konsehal ng Caloocan City para sa halalan sa May 2025. 33 years old si Marjorie nang unang mahalal bilang konsehal ng ikalawang distrito ng Caloocan City noong 2007. Tumagal ang paglilingkod niya hanggang 2013. 11 taon na ang nakalilipas buhat ng manungkulang konsehal si Marjorie. Maliit pa noon ang mga anak niyang malalaki na ngayon, kaya madali na para sa kanya na balikan ang serbisyo publiko. Angelu de Leon. Muling tatakbo si Angelu bilang konsehal sa ikalawang distrito ng Pasig City matapos mahalal na top-notcher councilor sa eleksyon noong May 2022. Kabilang siya sa Giting ng Pasig, ang team ni incumbent Mayor Vico Sotto. David Chua. Kakandidato namang konsehal ng District 2 ng lungsod ng Maynila ang actor-director na si David Chua matapos na maghain ng kandidatura noong October 1. Ayon sa kanya, ang mamamayan ng Distrito 2 Tondo ang itinuturing niyang pamilya kaya magiging karamay siya ng lahat hanggang sa huling hininga. Lou Veloso. Ang veteranong aktor na si Lou na kasalukuyang konsehal ng Maynila ay naghahangad ng isa pang termino sa konseho ng lungsod. Si Lou ay dati nang tumakbo bilang Vice Mayor ng Maynila ngunit natalo kay Isko Moreno noong 2013. Si Lou, na sabay-sabay na humahawak sa kanyang karera sa politika at showbiz, ay napapanood din sa FPJ's Batang Quiapo bilang si Noy.
Wendell Ramos. Kakandidato si Wendell bilang konsehal sa ika-4 na distrito ng lungsod ng Maynila. Hindi na nakakagulat ang pagdideklara niya ng kandidatura dahil sumipot siya sa isang charity event ni Sam Verzosa sa Smoky Mountain, Tondo noong September 23, 2024. Ang pakilala sa kanya ni Sam ay si Konsehal Wendell. Nag-file ng kanyang Certificate of Candidacy si Wendell noong October 5, 2024. Aljur Abrenica. Marami ang nasorpresa sa desisyon ni Aljur na subukan ang kanyang kapalaran sa mundo ng politika at public service. Naghain siya ng kandidatura bilang konsehal sa Angeles City, Pampanga. Tatakbo si Aljur sa ilalim ng partidong kinabibilangan ni dating Philippine National Police Chief Oscar Albayalde. Neil Coleta. Mula showbiz, susubukan ni Neil ang swerte niya sa politika na tumatakbong councilor ng District 4 ng Dasmariñas City, Cavite. Bilang isang independent at walang partido, aminado si Neil na mahirap pero buo daw ang kanyang loob. Anya, ang makatulong sa mga kababayan sa Cavite ang pangunahing intensyon niya sa pagtakbo. At kung papalarin si Neil, ay marami siyang proyektong gustong gawin para sa ikauunlad ng kanilang bayan at malaking tulong sa kanyang mga kababayan sa Dasmariñas. Jaycee Parker. Noong October 1, naghain ng kanyang Certificate of Candidacy ang dating Viva Hot Babes na si Jaycee Parker para sa kanyang huling termino bilang konsehal ng Angeles City. Kasama ni JC ang kanyang asawa, ang dating konsehal ng Angeles City na si Jericho. Ion Perez. Nanumpa si Ion Perez bilang bagong miyembro ng National People's Coalition sa munisipyo ng Concepcion, Tarlac noong October 1. Matapos manumpa na miyembro ng NPC, naghain si Ion ng Certificate of Candidacy sa desisyon nitong tumakbo bilang konsehal ng bayan na kanyang sinilangan na hudyat ng kanyang pagpasok sa mundo ng serbisyo publiko. Vice Mayors. Yul Servo. Taong 2007 nang pasukin ni Yul ang politika at hanggang ngayon patuloy sa pagbibigay serbisyo publiko. Noong October 3, formal niyang inihain ang kanyang kandidatura para sa muling pagtakbo bilang Vice Mayor ng Maynila sa 2025 midterm elections. Si Yul ay tumatakbo sa ilalim ng lokal na partidong Asenso Manileño kasama ang kasalukuyang alkalde ng Maynila na si Honey Lacuna. Gian Sotto. Hindi man tinuloy ang karera sa showbiz, matagumpay naman ang political career ni Gian na sinimulan niya noong 2010 matapos na mahalal bilang City Councilor ng 3rd District ng Quezon City. At sa huli ay umangat sa mga national position. Para sa eleksyon sa susunod na taon, muling tatakbo si Gian para sa kanyang ikalawang termino bilang Vice Mayor ng lungsod kasama ang kasalukuyang mayor na si Joy Belmonte. Ang political career ay suportado ng kanyang asawang si Joy Woolbright at ng amang si former Senate President Tito Sotto. Monsour del Rosario. Sa unang araw ng paghahain ng Certificate of Candidacy noong October 1, isa ang taekwondo champion at dating aktor na si Monsour sa mga nanguna. Si Monsour ay nagsilbi bilang representative ng Makati mula 2016 hanggang 2019. Noong 2022 elections, tumakbo siya bilang senador ngunit hindi siya nagtagumpay. Sa ngayon, si Monsour ay naghahangad sa posisyon bilang Vice Mayor ng Makati City. Kasama niya naghain ng COC sa Barangay Valenzuela ang running mate na si Senator Nancy Binay na tumatakbo bilang mayor ng lungsod.
Anjo Yllana. Makalipas ang 8 taon, nagbabalik politika si Anjo kung saan naghain siya ng kanyang COC bilang Vice Mayor ng Calamba, Laguna. Dati siya nagsilbi bilang Vice Mayor at konsehal ng Parañaque City. Vice Governors. Alex Castro. Matapos na magsilbi sa Sangguniang Kabataan at Municipal Council ng Bulacan, pareho para sa Marilao at bilang miyembro ng Provincial Board para sa ika-4 na distrito, ang singer-actor na si Alex Castro ay naghahangad ng muling pagtakbo bilang Vice Governor ng probinsya. Aminadong namimiss ang kanyang artistic side, sinabi ni Alex na mas prioridad niya ang trabaho bilang public servant kaysa pag-aartista. Kung dati ay napagsasabay niya ang dalawa, sa ngayon ay hindi na raw showbiz side. Bago pa nga raw siya nag-artista ay nasa public service na siya kung saan ay tumakbo na ng mahigit 2 dekada. Ayon kay Alex, marami anyang umaasa na kaya siya binoto para tumulong sa mga kababayan at kung sakaling hanapin siya sa panahon ng pangangailangan tapos nasaan siya. Bilang pangalawang ama ng Bulacan, kailangan niyang gampanan ang responsibilidad na ipinagkatiwala sa kanya. Luis Manzano. Lumaki man sa pamilyang nasa public service, ngayon lamang papalaot sa politika si Luis. Kasabay ng kanyang inang si Vilma Santos, nag-file din siya ng Certificate of Candidacy bilang vice-gobernador ng Batangas, katandem ng kanyang ina. Layunin ni Luis na magbigay ng makabagong perspektibo sa pamahalaan ng Batangas.